Hello vlog! Welcome to my guys! For today's video,
Gagamit tayo ng free ketchup ng mga sikat na fast food. Tipid hacks to, guys, tipid hacks. Dahil sa nalimutan ko kung anong tawag nito, so tatawagin na lang natin to na sweet and sour lechon. <laughs> Sorry guys, natawa ako. Pero thank you sa nagbigay ng lechon. Shout out sa nagbigay ng lechon. Tapos nating ilagay lahat ng ketchup and easy sweet and sour. Paggagamit ng tubig. Gamitin natin ay ang katas ng pineapple tidbits. Pagkatapos ay haluin natin ito at ibuhos sa ating lechon kapag malapot na yung ketchup. Kapag malapit ka na matapos magluto, ilagay yung pineapple mismo. And serve! Siyempre, may pansit canton para sa chikiting at saka may lumpia Shanghai. Kung mag-order ng lumpia Shanghai, just private message me. Tikman na natin! Yum, yum, yum! Magmukbang ta, guys. <laughs> Kinsa pa man day mo kaon sa tong giluto, kita ra man jud, di ba?